Buti na lang na-check ko pa.
Po yun eh,
Mm.
pina-cremate po namin yun.
Hmm, talaga?
Hmm. Kasi para meron kaming alaala.
Yung sa amin Shih Tzu, 14.
10 years.
Katarata na siya.
O yun, ganun po, naglabo na po yung mata niya.
Alam mo hindi na siya yung tutumba-tumba na pag naglalakad.
Hindi, siya naman po nasa loob lang po ng kulungan na ayaw na lumabas. Malalabas lang po pagka yung ano, papaliguan.
Oo.
Bata pa po to, ano.
6 months daw.
Ah, bata po nga. Kasi baby, baby po eh.
Baby pa nga yan.
Ganda po kasi ng balahibo niya eh.
Pero usog, baby pa yan.
Pero usog. Oo nga. Ang tagal ko naghintay ng slot. <laughs> Wala, hindi na nakaabot yung nanay ko eh. Sabi ko pa naman, dadalhin ko kayo doon bago kayo umalis uli.
Saan po ang ano niya?
Sa Hong Kong. Nakatira naman siya sa Hong Kong.
Famous si Julie eh. Pinupuno yung buong calendar eh.
Nga ho eh. Di, kahapon nga, buti pag open ko ng Facebook eh, nakapag-live agad siya.
Pero kung may admin to, sarado na buong 2024 malamang.
Malamang po. <laughs> Ano.
Malamang.
Oo.
Kasi katulad niya, minsan di mo alam kung may
May mga unexpected ka.
Ante ako may nagkaroon ng problema, mga ganun.
importanteng lakad.
Kaya ayoko talaga. Sabi ko nga po, hindi lang basta kumita ang ano.
Kumita ka nga, di mo naman nagagampanan yung ibang dapat gampanan. Mahirap din yung gano'n.
Mm.
Tama po. Eh, ultimo family day, bibihira na lang. <laughs>
Ayun lang, mahirap yung minsan kasi nagkakaroon ng ano, epekto sa bata yung gano'n.
Pati ba Sabado Linggo pinapaano mo din?
Ay ma'am, may schedule po ako niyan. Pagka po gusto ko pong gusto naming ano, kahit family day, sinisingit namin.
Hmm. Mm.
Pati ano ko, day off ko, schedule. <laughs>
<laughs> Daig pa ni Julie yung ano, yung may trabaho sa pabrika.
Kaya nga.
Ang pabrika kasi may one day day off.
Oh, siya ayaw.
Eh, kasi naman po ako, gusto ko kahit papano, lahat sana malinisan. Eh,
Oh, yun lang.
Mm.
kahit ano naman po gawin ko, eh, kulang pa rin talaga.
Kulang na kulang ang araw. Ang hirap naman maghapon ka maglilinis.
Ang hirap naman po kung sige lang akong maglinis ng maglinis.
Kaya nga.
Eh, para humaba yung serbisyo mo, abay, ingatan mo din yung sarili mo.
Oo nga.
Hindi para basta lang kumita ng kumita.
Bam. Mahirap yun. Yung kikitain mo lang, ipupunta lang sa sarili mo na panggamot mo.
Correct.
Tsaka bukod dun, ma'am, kamo, tawag nito. Kalimutan ko na.
Taga saan po kayo?
Angono, Angono.
Angono Rizal pa po. Ano lang po kayo? Nag-commute lang po kayo.
Mm. Nag-LRT, LRT ako.
Sa bagay, madali naman na ngayon. LRT na lang po.
Mm. Nag-LRT ako hanggang Masinag.
Eh di maaga kayong umalis dun.
Kagabi pa. Oh, gusto ko na nga dito matulog nung pagdating ko ng Laguna eh.
Kagabi pa po kayo. Saan po ba kayo nagstay?
Kung sasagot lang to, sige po. <laughs>
Saan po kayo nagstay?
Hindi, mother ko naman sa San Isidro.
Ah, dito po.
Oo. Kasi kinuha siya ng kapatid ko eh, kaya
Nakisuyo muna ng tulog.
oo. Sabi ko, ma pa.
At least, on yan lang po yung pupuntahan nyo. Hindi na kayo maghahanap ng ano.
Mm.
Ay, hindi ka ba nasaktan, ma'am?
Kaya rin lang. Kailangan talaga siya matanggal eh. Ayan oh.
Ako nga talagang tiniis ko na eh. Tingnan mo yung itsura ng paa ko eh.
Ay, oo.
Ayan oh. Dry skin siya, no?
Mm.
Kasi yung dati naglilinis sa akin eh, nagtumigil na eh. Para rin si Julie yun yung naglilinis sa akin. Kaya lang wala na sila, umuwi na sila ng province eh.
Kala ko graduate na, ma'am.
Hmm.
Hindi, umuwi na sila ng province kasi gawa na nagkaroon ng problema yung mother-in-law niya.
Ayan oh.
Eh sila ang nagsusuporta sa mother-in-law niya. Kaya lahat sila, pati yung mga anak niya doon na nag-aral. Ako nga, kaya hinatid lang po ako ng asawa ko, nakamotor kami. Babalik na agad yun kasi <laughs> siya naman ang magsusundo sa mga anak ko.
Hmm.
Kailangan
Ano oras ba uwi ni ano?
Tatina po.
Oo.
Mamaya 10, mga 10:30 pa yun nandito.
Ah, mamaya pa pala siya.
Hindi mo po maabutan.
Oo.
Hmm.
papa na niya nagsusundo.
Opo. Yung trabaho ko noon, siya na ngayon. Yung pagkukulang niya noon, ako naman yung may <laughs>
Hatid sundo. <laughs>
Ganyan lang talaga, give and take
Hmm,
Give and take.
lang talaga.
oo.
Para nararanasan naman nila yung buhay ng, ay, yung ginawa natin <laughs> noon.
Opo. Yes, ma'am.
Hindi puro tayo na lang.
Mm. No, pati ito din napaka-sensitive, ma'am.
Napakatakbo.
Ma'am, hindi.
Okay lang naka-close shoes.
Ay, opo pala, hindi po pwede kasi.